Sama na kayo. Wala pang bantay lawa, hindi bantay dagat. O, sama na po kayo. Ako po ay naririto para sabi ko nga na ako'y nangangampanya, ay paunlarin po ang buhay ng aking mga kababayan. Kung sama-sama po tayo na nagkakaisa sa isang goal, lahat po ng ating mga proyekto, programa at aktibidades, palagay ko po ito ay magiging successful. At hangad ko po ang pakikisama, pakikipagtulungan ng bawat mamamayan sa barangay. Kaya sa inyo pong lahat, nandito po tayo kasi tatanggapin po natin ang ating flatboat galing po sa BFAR. Kasama po ito sa pag-asenso ng bawat mamamayan dito. At ito pong flatboat na ito ay gagamitin po namin sa paghabol sa mga matitigas ang ulo sa batas ng pangingisda. Sa inyo pong lahat, magandang hapon po and God bless you all.
Kami po ay lubos po nagpapasalamat sa BFAR sa inyo pong biyayang ipapagkaloob sa lungsod ng Calapan. At hangad po namin ang tagumpay po ng SMART sa mga proyekto po na ipagkakaloob po ng ating Mayora.
Mayor. Ay, ating lumubog na. Tagal naman nila kinuha. Opo. Actually, pwede tayo ngayon pagbigyan. Kasi yung mga na-damage, yung mga ASF building. Oh, maganda na nga ito eh. May pintura yan. Oh, sige.